Paano po yung mga anduro na a- ano po ang ah, may, meron ho bang obligasyon ito pong agency just like ah, kayo mga tour operators sa kanila?
Well, ang um, ating mga kapartner, kasi Sir Togs, ganito yan eh. May mga partner tayo sa Holy Land, yung ating mga land uh, partner operators po doon.
Right. Aha.
Sila naman po ay willing na uh, i-cancel, hindi ho magbibigay ng cancellation fee para po doon sa mga land arrangement portion. Ang ating lang pong inaalala, Sir Togs, for now as we speak, iyon pong mga airlines na natiket na.
Aha.
Kasi marami na po, kung halimbawa ang alis natin ay sa susunod na linggo na o sa susunod na buwan na ticketed na po yan, Sir Togs.
Mm.
So yun po yung ating ipinapak- ipapakiusap, and I believe naman po, Sir Togs, na ang mga airline companies na lumilipad papunta po sa border, kumbaga sa Jordan or sa Cairo, ay magiging maunawain sila sa sitwasyon kasi hindi naman po ito ginusto ng ating mga pilgrims na makancel o kanselahin yung kanilang flight.
Aha.
Kinakansel lang po, kinakansela lang po, Sir Togs, simply because may situation tayo.
Aha.